Ah, yun ang alamat ng...
Ay, nang alamat ng lalaking may dibdib.
Ah, yun pala yun.
Oh, kasi ang alam ko pre, ano eh, alam ko dati, walang itlog ang mga lalaki.
Malaking dibdib.
Sabi ni Lord, bakit wala ang mga itlog ang mga lalaki? Eh di, sabi sa ko ilalagay ang itlog. Nilagay, dito niya nilagay. Nilagay niya may itlog dito. Ayun ang alamat ng itlog sa dibdib. Yun ang alamat ng itlog sa
Bili na
Eh ano na?
dibdib.
daw, oh, Jay. Bili ka na.
Alam mo na Jay kung bakit nagkakaitlog sa dibdib.
Nagkakamabutihan na.
Oo. Eh ano alamat ng ano?
Kasi wala tayong itlog dati. Hindi niya alam kung saan ilalagay ang itlog. Eh, yung babae nakita niya, oh, may dalawang bilog dito. Bakit ang mga lalaki walang dalawang bilog dito? Yung itlog ng lalaki, nilagay niya sa dibdib. Yun nga yun.
Eh, kaya alam mo, unang panahon, active ang mga lalaki, athletic, panay takbo. Pagkatakbo, nalaglag, bumaba dito.
Oo.
Takbo ulit, nalaglag.
Oo, ayun.
Hanggang bumaba na dito sa baba.
Hanggang bumaba. Eh, kasi awkward, kinakamot lagi dito.
Ah.
Oh, alangan namang kamutin mo yun. Pag ganyan. Eh di, mas maganda yung kamutin.
Bakit par may tanong, Makati ba talaga yun?
Mm. Makati.
Ba't kumakati daw?
Makating Makati kasi,
Ba't daw kumakate? Ba't daw kumakate?
Alamat ng makating itlog ang lalaki.
oo, kasi kaya Makati yun.
Pinagpapawisan kasi.
Oo, dito sa chest. Alam ko kasi sa chest, may tumutubo mga buhok dyan. Pagtubo ng buhok, matitigas pa yung buhok. Tumatama sa itlog.
Kulot, kulot.
Ayun, kinakamot.
Ay na, parang natutusok, parang sa diametron.
Namumula siya. Ayun ang alamat ng pulang itlog. <laughs>